Diretso.
Okay. Likod, may puti nga ano ah. Kotse. Kotse, puti. Okay.
Eh, diretso, diretso mo na lang.
Oh.
Oh, may sasakay.
Puno na.
Sabit na lang kayo. Puno na, may driver sa sasakyan.
Yung estudyante natin sa Driving NC3.
Parang nakatiklan tayo ah.
Tinuturuan na natin ngayon ng mayroon naman kasi siyang Code 3 license. So lisensya ni sir is 123. 123 license yan ha. So dati na rin siyang truck driver. Kaya lang siyempre nag-enroll siya sa atin dito sa Adolphus International Technical Institute bilang scholar po ng TESDA sa Driving NC3. Kaya dito masusubok ang kanyang driving skills. Malalaman natin kung gaano siya ka-defensive driver. So far nakita natin hindi siya yung barumbado sa kalsada. Masyado siyang maingat sa pagmamaneho. Very good po si sir. Pangalan niya po ay si Roger
Andaya, sir. Andaya.
Andaya. Roger Andaya. Di ba sir taga-Capiz yung Andaya? Ano?
Bicol, sir.
Ah, Bicol yan. Bicol pala. Dire mo taga Bicol. Bicol yung magulang mo. Bicol pala yung magulang ni Sir Andaya. Bro, ba't kayo napadpad dito, sir?
Dito, sir, nakapag-asawa.
Ah, so meaning, si sir pala ay... Pero marunong mag-aklanon?
Mayroon, marunong, sir.
Hindi masyado. Oh, so si sir pala taga Bicol. Dito na siya nakaasawa. Siyempre ako yung kanyang driving instructor. Yan. Oh. So, siya po ay isang driver na at saka may license po si sir na code 123. Allowed po siya mag-drive ng bus sa kalsada kasi meron siyang LTO license. Sa TESDA naman po na training, meron lang tayong dinadagdag doon sa kanyang skills. Sinisiguro lang natin na yung nalalaman niya sa driving ay according to TESDA standard din.
Bilis mo na.
Yan o. Miss na miss niya na mag-drive. Kamusta naman po ang pagmamaneho? Okay naman yung makina natin?
Okay lang, sir.
Kondisyon yung makina?
Pwede pa rin, sir. Takbo ng Iloilo.
Oh, pwede, pwede.